Hello, magandang buhay mga kalodi. Ah, pasadahan lang natin tong X fifty mga kalodi, ano? Meron siya ditong isang capacitor, ah, one C K C. Ayan Lodi, oh, one C K C. Which is connected siya sa, ah, positive to ground. Ayan Lodi, oh. Connected siya dito sa may positive. Tapos kinonect siya dito sa may ground. Yun, pabalik. Tapos meron din siya dito, yung isa. Ayan Lodi, oh, eight point five. Okay, pasadahan lang natin. Baka sakaling may magtanong Lodi, kung halimbawa may mga nakidlatan na X fifty at buo pa yung kanyang radials, ayun, makakatulong to Lodi. Okay, yung lower elements Lodi, yan yung haba. Lower elements connected to loading coil. Ayan Lodi, oh. Ayan po yung haba niya. Ewan ko kung anong nakasiksik dyan sa gawin dyan, oh, ayan. Ewan ko kung ilang haba pa yan, mga tatlong guhit, apat na guhit siguro. Pero point to, uh, end, end to point, yan po yung haba Lodi. Ito po ay Diamond X fifty, ano. Yan. Yan po yung sukat Lodi, oh. Tapos itong tubing naman, ang sukat ay ito Lodi, oh. Yan po yung sukat. Yung tubing na yan. Hindi po connected yan Lodi, ano. Naka-float lang po yan. Wala pong connection yan. Ibig kong sabihin na walang connection, uh, hindi po siya connected dito. Tapos, dito. Bali siguro, ang gamit niyan Lodi, pagka nagbigay ng signal ito, ayan, pag nagbigay ng signal dyan, ah, isasabog naman niya ito. Dadaan muna siya dito, isasabog niya. Tapos papunta uli dito. Hindi ko sure Lodi, ano. At hindi naman ako masyadong magaling, nagdudunong-dunungan lang mga Lodi. Yung sukat lang po yung binibigay ko Lodi, ano. Tapos sa upper naman, upper element naman Lodi, ito yung sukat. Upper element, ang sukat naman ay ito po Lodi, oh.
Yan yung sukat, Lodi. Anim na rounds dito. one, two, three, four, five, six. Anim. Anim yung ginawa nilang loop. one, two, three, four, five, six. Anim din dito. Tapos yung taba naman nitong uh, bronze tube mga Lodi. Ayan o. Yan. Kita nyo naman siguro Lodi ano. I-analyze nyo na lang Lodi. Hindi ko na sasabihin yung mga sukat-sukat. Malinaw naman sa video. Step by step. Dahil mahina ako sa mga sukatan na ganyan Lodi. Ito po. Yung kanyang loading coil ay ilang rounds mula dito. one, two, three, four, five, six, seven. Halos anim din Lodi. Yan po yung connection po ano. Yan yung connection yan. Ito po ay X fifty Lodi. X fifty. Ayan. Mula naman dyan Lodi sa dulo and hanggang dito. Yan naman ang sukat niya Lodi oh. Halos umabot siya ng fifty-nine. Dulo-dulo yan Lodi ano, sa X fifty. Tapos yung sinasabi ko Lodi na non-contact kanina, ito po yun. Yung kanyang, uh, yung nilagay nilang tubing na bronze o tanso, non-contact po. Ayan.
Okay, salamat. Magandang buhay, seventy-three.